Isang malungkot na katotohanan ang kinakaharap ng Joyride ngayon. Habang patuloy na lumalaki ang bilang ng mga rider na nag-aalok ng serbisyo ng ilegal, gaya ng mga habal-habal, parang unti-unting nawawala ang integridad ng plataporma. Ang paglaganap ng ganitong gawain ay hindi lamang nakakapinsala sa reputasyon ng Joyride, kundi nakakaapekto rin sa kabuhayan ng mga tapat at sumusunod sa patakaran na riders. Ang pakikipagtulungan ng Joyride sa P N P ay isang hakbang upang mapanagot ang mga lumalabag sa batas at mapanatili ang patas na kompetisyon. Sana'y mapagtanto ng mga rider na ang pagsunod sa tamang proseso ay para sa ikabubuti ng lahat. Ang pagiging matapat ay hindi lamang isang prinsipyo kundi isang susi sa matagumpay at pangmatagalang pag-unlad.
Kasama ang P N P, sinuyod ng mga tauhan ng Joyride P H ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X laban sa mga pasaway nitong rider na rumaraket bilang habal-habal. Ito yung mga rider na nangungontrata ng pasahero at hindi pinadadaan sa lehitimong booking ang transaksyon. Ayon kay Lawrence Ilumbra na siyang Safety Training Manager ng Joyride, pwedeng mauwi sa deactivation o masibak ang mga partner rider na ayaw gumamit ng app.
Ginagawa natin to para mahuli talaga yung mga gumagawa ng kalokohan.
Ito raw ang unang beses na may ganitong operasyon ng Joyride na layong masigurong sumusunod sa mga policy ang riders ng M C Taxi. Ang rider na ito nahuli sa aktong nagbababa ng pasaherong kinontrata. Itinanggi yan ng rider sabay giit na kakilala niya ang pasahero.
Pagka-out ko po ng trabaho ko, yung pong kakilala ko po, nagpahatid lang po. Sabi, sabi ho niya, ganito, ganyan.
Binayaran kayo?
Opo, binayaran po niya ako.
Hindi bumenta ang paliwanag ng rider sa mga tauhan ng Joyride. Agad dini-activate ang kanyang app. Kinumpiska rin ang helmet at uniforme. Bukod sa mga naghahabal-habal, nasita rin ang ilang rider na may suot na peking uniforme ng Joyride. Ayon sa Joyride, masusundan at dadalasan pa ang mga operasyon gaya nito sa ibang lugar sa Metro Manila.
Kaso mahalaga po itong ating ginagawa ngayon gawa ng for uh, safety po ng ating mga mahal na mananakay o pasahero ng Joyride.